Ayan mga tol, yung tilapia oh, nangingitim-ngitim. Ayun oh, dami oh. <laughs> Oh, yun, dami oh. Oh, ayan oh. Kita nyo? Tsaka ang daming tilapia. Alam mo, ano eh. Hindi lang yung kilo. Siguro pag nilambat mo yan, ang dami niya, no? Pero hindi mo pwedeng lambatin yan, mga tol. Nilambat mo yan, ang dami niya, no?
Wow.
Pero hindi mo pwedeng lambatin yan, mga tol. Kasi may bantay dito yan. Yan, yan sila, oh. Yan yung mga bantay niya. Yan yung mga bantay na yan. Yan, yan, yan. Bantay ng ano, Ilog Pasig yan, ha? Ilog Marikina, yan. Kaya hindi nyo mahuhuli yung sangkatutak na tilapia dyan. Ayan, oh, ang lalaki na, putak na. Ang lalapad na eh. Yan, dito lang yan sa Marikina River, no? Tapat ng Marikina, SM Marikina, mga tol. Ay, mga tol, nandito tayo sa ano. Ang daming tilapia rito. Ayan, dito sa ilalim. Makikita mo talaga na SM Marikina tayo, mga tol. Ayan, oh. Ganda, oh. Ang daming tilapia naglalango yan. Ayan, oh, nangingitim-ngitim pa nga eh. Ayan, panoorin niyo yung video, mga tol. Panoorin niyo. Tapusin niyo yung video, ha. Kasi, yan, check natin yung mga tilapia dyan sa ilalim. Ang daming tilapia rito. Ah, mga tol. Ito, mga tol, SM Marikina yan, mga tol. Yan. SM Marikina. Dito tayo sa rampahan ng SM Marikina. Tapos ito yung ilog. Ayan yung ilog, oh. Tapos may mga ano rito, ayan. Anong tawag sa mga yan, mga tol? Yun, oh, ganda, no? Oh, patuloy pa rin yung paggawa ng ano eh. Yung harang na to para sa baha yata to, no? Maproteksyonan tong ilalim ng SM Marikina. Pero may mga dumadaan pa rin dyan sa SM Marikina sa ilalim. Tapos napansin ko, mga tol, ang daming tilapia rito. Ayan, oh. Oh. Tilapia yan, ayan, ang mga tilapia yan, mga tol, oh. Ang daming tilapia. Ayan, oh. Tapos yung mga ibon. Mga ibon naman, ayan, ang mga ibon, mga tol, oh. Nagliliparan yung mga ibon eh, para makachamba. Makakachamba rin ng ano yan, ng isda eh. Ayan, ayan, oh. Ayan. Ang daming tilapia, oh. Ayan, ay, para ba, ayan, ayan, ayan. Sinom na natin, ayan, ayan. Yan yung nagagalawan. Tilapia yan, mga tol, ayan, oh. Dami, no? Siguro bawal mangisda rito, kaya may mga bantay. Oh, daming tilapia, oh. Ayan. Up to sawa kayo sa tilapia rito, mga tol. Ayan, ang ganda ng ano ng Marikina. Ah, di ba? Dito ba? Isa pa rito. Ito yung pinakamaganda rito, mga tol.